Si Ninong Ry nga nagko-comment to.
Ano sabi ni Ninong Ry?
Ano daw lasa?
Mas masarap pa to sa luto mo.
<laughs> Gagi.
Kumbaga mukhang masarap yan, pre. Lasang spaghetti na yan, ah.
Ganito lang ka-basic magluto mga pare ha. Pag may mga tanong kayo about sa pagluluto, huwag kayong mahiya.
Dito, dito!
Natural lang yan may tumalsik. Pag ganito basic na basic lang. Uy!
O si Ninong Ry nag-comment to. Ang galing mo daw maghalo.
<laughs> Uy!
Pag may mga katanungan kayo, tanong nyo lang sa kapitbahay niya na, pre.
Tanong niyo lang sa kapitbahay, wag sa akin kasi ano, naghahalo lang ako dito ha, sa totoo lang.
Naghalo na.
<laughs> Tingnan mo nga oh. Oh.
Ano?
Si Ninong Ry nga nagko-comment to.
Ano sabi ni Ninong Ry?
Ano daw lasa?
Mas masarap pa to sa luto mo.
<laughs> Gagi.
Kumbaga mukhang masarap yan, pre. Lasang spaghetti na yan, ah.
Oo. Tingnan mo naman oh. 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 Hmm. Diba?
Ang galing mo talaga, pre.
Oh. Diba?
Isipin mo pag tatlong kilo yun, pre. Apaw yan.
Oh, ano na? Okay na to?
Tatlong kilo yan.
Okay na?
Tikman mo kung ano lasa.
Tikman natin. Teka lang.
Tingnan mo nga.
Natin, ah. Gusto ko may chicken. Ito.
Pinili pa yung sahog.
Ito ayaw ah. Uy.
Oo, hindi marunong sumandok, pre.
Ito na lang, ganito na lang ah. Hmm.
Ano?
Ano lasa?
Ano, lasang pansit sa
Okay lang.
Ha?
Jollibee, pre.
Hindi makapag-decide.
Hmm, pwede na.
Pwede na.
Lasang pansit sa Jollibee, pre.
Hmm. Walang binato yung chocolate dito.
Wala namang pansin sa Chowking ah.
Jollibee.
Wala ba?
Meron.
Eh, meron ba yun?
Mayroon.
Ano wala? May Jollibee tayo, pre.
Meron na silang ano. Ayan, ay nilagyan pa ng ingredients.
Yan nga yung laureate, eh.
Pre, pawak baka magano, tumambling. Celery, ilagay mo yung celery.
Hugasan yan. Hugas na yan.
Pati ka ng panglabaw, ginamit mo na.
Sinabon ko yan, eh.
Laban mo ba yan?
Hmm, malinis yan. Hindi, ginamit ko dyan, boy. Hindi yan bumula yung sabon. Kuling mo talaga, pre.
Oh, siyempre.
Magtinda ka na nga ng lugaw bukas.
Gusto ko nga makipag-collab sa akin ni Ninong Ry kaso sabi ko busy ako magtinda marshmallow.
Ano?
Unahin ko muna yung business ko kaysa makipag-collab sa kanya.
Eh, natapon.
<laughs> Yari!
Tumaob na yung sabon.
Uy, hawakan mo!
<laughs>
Biro to. Ah, tama na ba to?
Hindi mo pa, sige. Hindi pantay eh.
Sige ba?
Ito, likod.
Gagi ka parang init.
Mainit ito, ito. Tinan mo naman, oh.
Ba't si Joy, hindi ka nainitan?
Uy, hawakan nyo, ah. Ewan ko dyan.
Oh.
Ang init na gagi oh.
Tama na to.
Hindi pa. Sige, haluin mo ng mahalo.
Maluto na eh.
Natapon na oh.
Hmm.
Puta, walang problema pala rito, pre. May kalamansi sa labas, no?
Oo.
Hmm.
Puta, panalo talaga.
Maglaway kayo. Maglaway kayo sa lutong ano.
Saan?
Pinagsamang waray tsaka panggalatok to. Kung
Uh,
Oh.
hindi nyo alam kung gaano kasarap to.
Ano tawag dyan?
Pansit. Basta.
pansitop.
Pansit.
Pansitop.
<laughs> Pan pansit basta.
Basta, yummy yan.
Hmm.
Hmm, naamoy ko na yung celery oh.
Haluin mo nang haluin hanggang pamakain mo.
Oh, ano ba?
Oo, oo, okay na yan.
Tama na ito, di ba?
Hindi, sige pa,
Okay na, okay na yan.
Okay.
pre.
Okay, okay.
Okay.
Hindi pa sa taas, pre.
Kanta ka na.